Matigsalog or People of the River. Usa sa onse ka mga tribo sa dakbayan sa Davao. Ang Matigsalog nagikan sa pulong matig or gikan ug salog. Pasabot nga mga tawo nga nanimuyo sa Salog River or mas naila karong Davao River. Ang Matigsalog tribe gikonsidera sab nga mga skilled hunters and gatherers ug sila adunay pinasahing kahibalo sa mga tanom nga magamit isip medisina. Sila sab nagbaton sa abunda nga kultura ug tradisyon nga hangtod karon nagpabiling lig-on.
Ang ako alang nga kanang maedukar ang sumusunod sa mga kabatan-unan adto sa sumusunod nga mahimo siya nga dili parehas kaniadto sa among mga katigulangan nga wala gyud kuan kanang ingnon ta nga ignorante gyud.
Madayaw! Posibleng atong nailhan sa mabawla nga kahibalo ang mga tribo sa dakbayan sa Davao. Apan, atong mas maila-ila pa kung si kinsa gayud sila. Ilabi na ang tribong Matigsalog, dinhi mismo sa Kadayawan Village. Mga kasama, ayha nato ilhon pagmaayo ang kultura sa Matigsalog Tribe. I-welcome sa ta ni Angeli Benito, ang hiyas sa Matigsalog, aron i-showcase ang ilang mga gama nga produkto nga garbo sab sa ilang tribo.
Mabuhay og madayaw, Maupay Aldaw Kantan Langon, kadi si Angeli Mansabanlay Benito, sakad na tribon Matigsalog. And mapian paglapaw to Matigsalog na tribo. So mao ni po ang mga product sa tribong Matigsalog. Kini siya mao ni ang mga backpack, kini mga basket na gihimo sa ratan or uh, mas known siya sa uway.
Hmm. Mm.
Tapos kini siya, mao ni siya ang very special na native coffee po. Kini siya, barako ni siya na kape, tapos kini ang Arabica.
Mm.
Tapos, unsa pa ba, mga accessories like earrings.
Mm.
Then, naa pod mi mga necklace. Kini po. And ang traditional gyud namo na headpiece, uh, headdress sa babae kini po.
Mm.
Na kanang gihimo siya, I made siya sa yarn or tapos pag mahimo na siya, ginatawag na siyang pungpong po.
Ayun.
Opo.
Tapos diri ang mga
Tapos, tapos dari ah, ang uban namo na mga accessories.
kani
Tapos nagkadaya-daya ni siya na accessories. Pwede, kini siya pambabae na necklace. Tapos kini siya panlalaki.
Hmm.
And trivia, ang kini siya po, ginasuot lang ni siya sa lalaki kay naa pod ni siya simbolo sa among tribo. Ang musuot lang ani nay katungdanan sa tribo.
Mm.
Yes po.
Hmm.
And of course, ay mao pong naa pod siya bell, dili lang siya gi-design kay para Um, para design-design lang, kundi naa pod siya simbolo sa among tribe. Kay kung suoton nimo ni siya, mutingog siya, it means ginaabog niya ang mga bad spirit para dili ka duulan.
Mm.
Yes po. Tapos, sa makita ninyo, sa among accessories and sa akoang attire, na more on ano jud ni red, kay ang tribo mahigugmaon man. Ah, tapos naa pod mi, ah, sa Matigsalug naa tay four specific color, which is red, black, white, and yellow, na naa pod siya mga um, meaning sa amoang tribo po.
Mm. Mm.
Ang red naga-symbolize siya og love, ang black um power, ang white is peace, tapos ang yellow is nature. Tapos kung makakita mo added color, ginadungag na lang na to make it more beautiful po.
Mm, creative.
Opo. And kini po, traditional na bracelet gyud namo na gihimo siya sa nito. And trivia, herbal plant po ang nito.
Mm.
Tapos kung naa tay mga katol-katol, pwede nato siya sunugon. Tapos ang ash niya, mao ang atong ipahid sa mga katol-katol po.
Mm. So until now gina gina-practice gihapon gyud.
Yes po, gina-practice.
Mm.
Kay kay kung dili man gud nato siya i-practice, dili siya ma-preserve gud.
Mawal hinay-hinay siya. Yes.
Labi na kay karon nga mga kabatan-unan, mas more on naga-focus na sila sa mga outside o ginakalimtan na kung unsa gyud ang tribo.
Gadgets.
Mao nang kami mismo po ginatudlo jud namo sa mga kabataan.
Mm.
And proud pod ko nga ako mismo po natudluan kay kay sa kay tungod sa na ako'y kaalam, ma-share pod nako sa mga kabatan-unan na pareha pod nako.
Mm. Mm.
Mm.
Pero unsa ba gyud kanang makuha ninyo nga kini sa Matigsalug gyud ni nga kanang product nga wala ni sa other tribes?
Mm. Um, almost the same lang man ang like sa sanina and accessories, pero maingon nako ang color jud ug ang pattern namo naa mi pattern na rectangle and square.
Mm. Mm.
Kana jud mao na among sariling pattern po.
Mm.
Ang kanindot og pinasahi nilang mga produkto resulta sab sa ilang gugma sa paggama niini. Diin alang kang Ma'am Nora Ginto, inahan sa usa ka Matigsalug tribal leader. Ang ilang kinaiya nga iha usab nga ikapanghambog mao ang ilang pagka mahigugmaon.
Sa eleven tribes, unsay naa sa Matigsalug nga kumbaga di mo makita sa ubang tribo nga kanang murag pinasahi, unique ni siya nga kuan sa tribo?
Ang nakit sa ako lang sarili akong nakitaan ang among kinaiya mahigugmaon, masinabtanon sa isig ka tao. Kung unsa may bikil nimo kinahanglan imo siyang istoryahon, dili dayon-dayon nga masuko kung dili kung kumbaga masuko ka, duna po'y duna pa'y habaan pa ang pasensya, pasensya, pasensyahan pa gyud nimo, dili kay dayon masuko ka nga diha-diha kung dili duna pay ang amo ang kultura, bisag nakapatay kag tao, naa pa gyuy pasensya.
Katulo ka pasensya. Ug dili ka motuman sa mando sa mga dato nga sige ka gihapon himo sa mga dautan, kana mo itaralon na ka didto sa kuan, taralon na ka, dili na ka tabangan sa mga dato.
Mm. Mm.
Gawas sa pagpreserba sa ilang talento, ilabi na sa paggama sa ilang pinasahing mga produkto. Gipasabot ni Ma'am Nora Ginto kung unsa ka importante ang pagbaton og saktong edukasyon ilabi na sa ilang mga kabataan.
Ang gikinahanglan namo ana, sir, kanang paedukar sa among mga anak, tabangan mi nila nga maedukar ang among anak kay kami gyud, sir, ang number one nga wala pa gyud mi ka sukad-sukad nga kakuan sa bahin sa pagpaedukar sa among anak kay wala wala man mi, sir, wa man mi ingon nga bahandi di para sa uban nga mga dato.
Mm.
Kami pobre in town. Mao na nga gi, gi, gi kinahanglan gyud nako ang ayuda sa gobyerno sa amoa para kami maedukar ang among, dili na para sa ako kung dili para na sa akong mga anak, sa akong mga apo ug sa sumusunod. Ang akong ipaabot sa tanan nakong mga katribo, labi na sa sa eleven tribes, nga kinahanglan gyud nga kita magkuan ta kanang ato gyud nang paningkamutan nga maedukar ang atong anak, paeskwela gyud ta kay mao nang bugtong bahandi nga ikabilin nato sa atong mga anak kay dili man nila ikakahatag, dili mawala sa ilaha ra gyud. Kinahanglan nga paeskwelahon gyud nato atong mga anak ug kita pong mga ginikanan, suportado ta sa atong mga anak.
Ang kanindot, ang garbo ug ang tinuod nga bili og importansya sa matag tribo sa Dakbayan mamahimo pang mapasa sa sunod pang katuigan kung kini atong mahalon ug ampingan. Alang sa D X D C Kadayawan twenty twenty-four Special Coverage, ako ni RadyoMaN Kirby Manzon, Tatak R M N. thirty-nine, thirty-nine, Kadayawan sa Davao.
Kadayawan. Kada, kada!